Hi mga kasarangan, good morning and welcome back sa aking channel. Ngayon po ay Monday at kasalukuyan nakahiga ako kasi kailangan ko i-rest ang aking katawan. Actually, kaninang madaling araw, lagi ako maaga nagigising. Kasi nga, nagaluto ako ng early for lunch kasi may alaga ako. So, ang nangyayari kasi ay pagising ko ng mga 4, nafe-feel ko na nahihilo ako. So, hindi muna ako bumangon. Hinayaan ko muna siya. And then, hanggang mag-5, so kailangan ko na talagang bumangon kasi para makapagluto. So, ang nangyari ay sobrang pinipigilan ko lang sarili ko na i-balance na huwag talaga akong mahilo kasi kailangan ko matapos yung niluluto ko. And then, sa kalagitnaan, hindi ko na kinaya, nagsusuka na ako. And, ayun, parang mawawalan na ako ng energy and nahihilo na talaga ako. Yung parang umiikot na ang paningin ko. Actually, nangyayari ito lagi sa akin. Ang sabi ni mom ay dahil daw sa mata ko. Pero hindi ko talaga alam. Halos every year, nangyayari sa akin to yung nawawalan ako ng balance. Nawawalan na ako ng energy. Nahihilo, ayan. Halos hindi na ako makabangon. So ngayon, kailangan ko mag-rest. Yun yung hinihingi ko ng tulong sa inyo mga kasarangan kung anong sakit ba talaga ito, bakit lagi ko ito nararamdaman.
Yun nga, ang inaano ni ma'am sa akin yung mata ko daw kasi actually may salamin talaga ako pero wala, andun sa anak ko kasi malabo din ang paningin. So yun mga kasarangan, ang paki-comment naman po kung anong klaseng sakit ito, bakit ito nangyayari sa akin, yung nawawalan ako ng energy at nahihilo, yung umiikot talaga yung paningin ko. Sa mga may alam po dyan, paki-comment down po. Or ano ang dapat kong gawin, anong meron sa akin, anong kulang, kung anemic ba ako, ano ba. Yun lang po mga kasarangan. Maraming maraming salamat. And paki-subscribe naman po ang aking channel. Maraming maraming salamat. God bless.